Good day mga koys. For today's vlog, mag-a-adjust tayo ng headlight ng ating Beat V3. Medyo mataas kasi yung buga niya. Bali ito, yun natin, naka-on na siya. Naglagay ako dito ng markings. Dito napapansin nyo, makikita nyo may lapis. Papababain ko siya ng 1/2 inch. Dito sa right side ng Beat V3 natin, nandito yung adjustan ng headlight natin. Andito siya. Hanapin natin. Ito yun oh. Yun. Kita nyo ba yun? Yun. Yun oh. Yun. Yan yung na-adjustan ng headlight. Bali, ikutin mo lang. Pag gusto mong pataas, ikutin mo siya ng clockwise. Pag pababa, patras. Patras dun, yung pababa. Pataas dito. So, papababain natin. Tingnan natin dito yung mark. Marking dito. Papababain natin. Balik tayo dito. Ayan. Just natin, patrasin natin. Papaluwag. Paluwag tayo, paluwag para bumaba yung headlight. Ikot lang. Ikot yan. Gamit itong Phillips screw. Bababa yan. Sige pa. Yan. Mapapansin nyo dito, yung buga niya, oh, nasa gitna na siya. Ito lang muna. Hindi ko muna sasagad. Yun lang. Gamit itong Phillips screw. Dito lang mag-a-adjust yan. Ito lang yun. Yan oh. Yun lang. Yan. Bali, sa gitna lang muna ako sa 1/2 na yan. Kasi tetest ko pa mamayang gabi kung okay na baka masyadong mababa na sa 1/2. Yun lang, test ko muna mamaya.
Okay mga koys, gabi na. Test ko lang yung light, yung headlight ng ating Beat V3 natin kung okay na ba. Ito na yung buga niya. Para sa akin okay na to. Ito yung naka bale ito, nakauwi na ako sa bahay. Sakto lang yung 1/4 inch na in-adjust natin sa headlight. Yun lang. Dito ko natatapusin yung vlog ko. Thank you for watching.